So nakita ko, <clears throat> kung ang DPWH, ang COA, ang Congress, eh, compromised. It's about time na tayo ay magkaroon ng isang independent body to take charge.
Mm.
Kaya ang panukala ko is creating an independent People's Commission to investigate anomalies in all government infrastructure projects.
Mhm.
Ha. So, ang importante dito is walang politiko.
Hmm.
Walang politiko dito sa mga mai-appoint na to at meron ditong mga limang members na pinopropose ko rin sa batas na magiging makasisiguro tayo na magiging maayos ang investigasyon. Kasi sa kasalukuyan, ito hindi titigil ito ha. Magkakaroon ng investigasyon Senado.
Mm.
Ano ang finding in aid of legislation? Magkakaroon ng investigasyon ng Congress. O siguro ang DOJ baka maatasan o ang COA. Pero sabi ko nga, <clears throat> sila mismo, tayo mismo, eh meron tayong mga laman na compromised eh.
Mm.
So, ito kailangan apurahin.
Mm.
Ang pagka-create ng Independent People's Commission, apurahin. At saka, ano naman to eh, napapanahon. Napapanahon dapat eh.
Mm. At ang sinasabi po ninyo na bubuo dito ay mga Supreme Court o kaya Court of Appeal Justices, tama po ba?
<clears throat> Opo.
So parang puro mga
Ano, ang chairman dapat, ito, ang naisip ko rito is, dapat ito, ang composition nito kahit lima lang.
Mm.
Minimum of five, ano. Yung chairman dapat a retired Supreme Court Justice or a Court of Appeals Justice. Ano, at yung mga miyembro dapat merong isang certified public accountant, merong isang civil engineer or arkitekto, merong isang representative from a reputable NGO at isang academician para academician who specializes in public administration or economics.
Mhm. Mhm.
Kasi kailangan ito para mabigyan ng maayos na investigasyon. Bibigyan natin kasi sila dapat ng power to investigate and file cases, ha.
Mm, mm.
Eh, kasi kami mag-iimbestiga, tapos ano mangyayari? I-recommend lang namin. Di ba? Wala naman kami power para mag-file eh.
Hmm, mm.
So ito, pwede mag-file ng cases, pwede mag-issue ng mag-subpoena, ng mga subpoena, pwedeng itap nila ang assistance ng enforcement agencies para sa lahat ng anomalya in government infrastructure projects.
Mm. Mm. At paano po pipiliin <clears throat> kung sino yung mga uupo na Supreme Court Justices, mga accountant?
Kailangan appointed by the President. At ang pinakamaganda rito, at least meron mga dalawa, tatlong pinagpipilian ng Presidente sa isasubmit ng mga concerned citizens, civil society, NGO, Ganun dapat.
Aha. Mm. Mm. Pero ito, Tito Sen, oras na mabuo itong IPC, hindi lang ito focused sa flood control projects.
Hindi, hindi.
Mm.
Dapat ito sa lahat ng klaseng anomalya sa gobyerno, whether infrastructure or hindi.
Mm.
Kaya nga Independent People's Commission eh, to investigate anomalies.
Mhm.
Ano, in all government projects, ang dami yan eh. Ang kailangan kasi nga, eh, yung tatagal eh. Ang naalala nyo ba yung Agrava Commission nung araw?
Mm. Hmm.
Nagtatanong nga sa akin, eh, baka pareho lang nung Agrava Commission yan. Hindi, kasi yung Agrava Commission, binaril ng Supreme Court yun dahil sabi ng Supreme Court, created yun para sa investigasyon lang doon sa assassination ni Ninoy.
Mm. Hmm.
Oh, hindi, no, so thereafter, wala na yun. So nung nag-iimbestiga yung Agrava Commission, sinabi ng Supreme Court, hindi pwede, hanggang doon ka lang kayo eh. So ito naman, hindi, open ito. Basta kahit anong anomalya sa gobyerno.
Hmm. Mhm.